جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, isang panahon sa araw ng Jum'ah o Biyernes, kung ikaw ay nanalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay ibibigay sa iyo ang iyong kahilingan. Fil jum'ati sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun qa'imun yusalli fasa'ala Allahu khaira illa a'tah. Sinabi ng sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, napapaloob sa araw ng Jum'ah o Biyernes ang isang panahon na kapag napatapat ang isang Muslim na nagdasal at nanalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ng kabutihan, maliban na lamang na ibibigay sa kanya ang kanyang kahilingan. Allahu Akbar! Kaya mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, manalangin tayo, magdasal tayo. Ah, kung nakaupo na ang imam sa mimbar at nagsagawa na ng khutbah, ang hanggang sa matapos ang khutbah at siya ay nagsala, ikaw ay manalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sa panahon din, pagkatapos ng asar, ikaw ay manalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, ano man ang iyong kalagayan, ikaw man ay nasa loob ng sasakyan, naglalakad, nakaupo, manalangin ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ano man ang iyong panalangin, inshallah Subhanahu wa Ta'ala ay ibibigay sa iyo ang iyong kahilingan. Naway mapabilang tayo na manalangin sa araw ng Biyernes. Wallahu ta'ala alam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.